Hello guys, so ngayon uh, may bago akong uh, application na ituturo sa inyo at kung paano ito gamitin. Humihina ba ang signal ng inyong wifi? Minsan hindi ka na makakonect kahit uh, may load pa naman. So ngayon, uh, may bago akong application na ituturo sa inyo kung paano malalaman kung sino-sino nga ba ang nakakonect sa ating wifi uh, gamit lamang ang pag-scan. Maraming mga info ang makikita dito sa mga devices na nakakonect. So, kung Android ang gamit nyo, pumunta lamang kayo sa Play Store. At kung Apple naman ay sa Apple Store. I-type lang sa search bar ng Play Store ang Detect Wi-Fi, Who is on my Wi-Fi. Itong nasa itaas na logo. Pagkatapos yung ma-search ang Detect Wi-Fi, Who is on my Wi-Fi, uh, basahin natin muna ang Uh, about dito sa application na ito. Ang ratings and reviews sa application na ito ay four point four. Kitang-kita nyo naman ang halos uh, rate sa kanya sa rubrics na one to five ay five. Uh, mostly, ang comments ay positive. This app helped me identify who is connected and ability to block unrecognized devices. Perfect Wi-Fi management tool. Very useful. So, kung mapapansin nyo, lahat ng comments sa uh, application na ito ay napakaganda. So, ibig sabihin, very effective talaga siya. So, yan, i-install na natin. After installing, lalabas ang open. I-open lang natin. Yan. After ma-install, open lang. Then, hintayin natin mag-open yung logo niya. Inulit ko guys, napakadali lang i-set up nito. At mamaya-maya ituturo ko sa inyo kung paano set up yan. How to use Who is on my Wi-Fi. This app can quickly scan my Wi-Fi to find who is on my Wi-Fi. With the app, you can see all the devices connected to my Wi-Fi network. You can check also the connected devices details and block the Wi-Fi tip at router admin page. So pag lumabas ang access full content, i-close nyo lang yan. Okay. After nyo mag-close, lalabas na yung Who is on my Wi-Fi. I-click nyo yung Who is on my Wi-Fi. So guys, makikita nga pala dito yung gamit nating Wi-Fi, yung kanyang I P address, gateway address, and D N S address one. So mahalaga yan. Okay, ini-scan na natin kung ilan devices nga ba ang nakakonect sa ating uh, Wi-Fi. So based dito sa scan natin ngayon, Ang connected devices ay tatlo. Yung aming router, yung B twenty sixty-one device, yan po yung aking cellphone at yung isa namang gadget na Oppo A three S. So, ibig sabihin, walang nakaka-connect na iba sa aming wifi kasi yan mostly na nakikitang devices na nakakonect na yan ay amin. So, pwede nyo i-rescan para ma-reassure nyo kung wala na ba talagang ibang devices na nakakonect. Okay. So, dito, once na nakakonect nyo, once na i-click, i-click nyo yung isang devices diyan, makikita nyo yung mga detail. So, inuulit ko guys, ito yung application. So, makakatulong ito sa atin. Maraming salamat.